Ayan. Kain tayo ng breakfast, guys. Yan ang ulam namin.
Yeah.
Daing at saka tuyo. Ang aming ulam. Yan na, guys.
Yes, very tastes good.
Ano, nak, masarap ba?
Yes.
Sarap daw, nak, masarap isawsaw sa suka na. Daing at saka tuyo. Masarap. Kain tayo, guys. Ano mga ulam niyo ngayon? Maaga kaming nagsaing ngayon at saka nakaluto ng ulam, guys. Kasi may pasok ng aking mister. Kaya ang chef cook namin ay si Kulot. Ikaw ba ang chef cook, Kulot?
Naman.
Diet siya literal ngayon, dalawang cup lang siya. Yun yung cup niya, guys, oh. Nak, na-diet ka ngayon, no?
Oh.
Diet na daw siya.
Yes, I'm doing that.
Diet ka, ha? Two cups ka lang. Kain tayo, guys.
Kain tayo.
Sarap ng ano, nak, ah. Daing, nak, ah.
Yes.
Ang sarap talaga yung tuyo.
Ano tuyo ito? Sabaw.
Kunin mo. Sasabaw niya Milo, guys. Kaya wala siyang sabaw kasi prito kasi ulam namin kaya Milo ang sabaw niya. Sarap.